So yun mga boss, welcome sa ating Facebook page. This is Aklanon Spearfishing and Accessories. Ito po pala yung mga unit na i-release natin ngayon. So natagalan po yung pag-assemble natin kasi nag-adjust po tayo sa ating bagong trigger mechanism. So lahat po ng spear gun na to is high-end trigger na po. Ito po, Aklanon. Reverse trigger mechanism. Ito naman po kay Sir Falcon Adventure, 60 cm, honeycomb carbon. Lahat po ng spear gun natin naka-trigger mechanism na bago. Bagong trigger mechanism po natin. Yan naman po mga kaspiro is 50 cm, 60, 70. Ito po yung mga 70 cm. So marami po tayong available na kulay. Honeycomb carbon green, honeycomb carbon silver and black, tapos red. So ito pong lahat is ipapadala po natin sa lahat ng mga may-ari ng spear gun na to. So pasensya na po kayo kung medyo matagal yung ating proseso. Then meron naman po tayo ditong laminated wood. Ito po yung laminated wood natin with NVD reel. So kay Sir Anamorata po ito. Ito yung swivel niya, heavy duty, pigtail. Ayan. Then dito naman po yung iba kay Sir Melvin Upa. Naka honeycomb carbon blue. Then ito naman po kay Sir Signmark Adventure. Same po yung kulay niya sa kay Sir Melvin. Then ito naman po kay Sir Sheila or kay Gianna pala. Ito yung plain na black. Pero yung handle niya is neon green. Yung rubber natin na gamit is 16 mm. Yan po is own brand, Aklanon. Naka version 3, then yung trigger mechanism po natin is new trigger mechanism, full laser cutting.
Then dito naman po mga kaspiro is 40 cm, then 30 cm. So yung 30 cm po pala natin is hindi na po siya available sa price list. So tatanggalin na po natin to. Kasi napakaliit po mga kaspiro. Ito is 30 cm. Then yung trigger mechanism with line release na po yan. Own brand. Ayan, laser cutting. So ito naman po kay Sir Engineer Kinaso Hayes. Halos lahat po is honeycomb carbon yung mga order. Ito yung blue. Ito naman yung silver and black. So yun lang mga kaspiro. Bali babalutin lang po namin to, then ipapadala po namin. Update ko na lang po kayo mga kaspiro sa picture. Ipopost po natin siguro bukas or mamaya.